Hello everyone! Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa episode na ito, pag-uusapan natin ang pangangalaga sa ating puso. Bakit mahalagang alagaan ito? Ano ang mga sintomas ng sakit sa puso? At paano natin maiiwasan ang isa sa pinaka nakamamatay na kondisyon sa Pilipinas? Alam mo ba na ang sakit sa puso ang pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas? Ayon sa datos ng Department of Health, libo-libong Pilipino ang namamatay kada taon dahil sa sakit sa puso, tulad ng hypertension, coronary artery disease, at heart attack. Maraming Pilipino ang hindi agad nakakapansin na may problema na pala sila sa puso. Madalas, silent killer ang sakit sa puso dahil maaari itong magsimula ng walang kapansin-pansing sintomas. Ngunit, may ilang babala na dapat mong bantayan upang maiwasan ang malalang komplikasyon. Isa sa pinakakaraniwang sintomas ay ang pananakit o paninikip ng dibdib na maaaring lumala kapag nag-eehersisyo, gumagalaw, o nakakaranas ng stress. Ang pakiramdam na ito ay maaaring parang may mabigat na bagay na nakadagan sa dibdib o kaya naman ay may parang paninikip sa gitnang bahagi ng dibdib. Ang ganitong klase ng pananakit ay maaaring tumagal ng ilang minuto at bumalik ng paulit-ulit. Isang malinaw na senyales na posibleng heart attack o angina. Ang hirap sa paghinga ay isa pang senyales na maaaring may problema sa puso, lalo na kung ito ay nangyayari kahit sa simpleng gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan, paglalakad, o kahit habang nagpapahinga. Kapag ang puso ay hindi na kayang magbomba ng sapat na dugo sa ating katawan, maaaring magkaroon ng fluid build-up sa baga na magdudulot ng shortness of breath o biglaang pangangapos ng hininga. Ang sobrang pagkapagod, panghihina, at mabilis na pagkahapo ay maaaring indikasyon na hindi sapat ang oxygen na dumadaloy sa puso at sa iba pang bahagi ng ating katawan. Madalas itong nararanasan ng mga taong may heart failure kung saan ang puso ay hindi gumagana ng kasing epektibo tulad ng dati. Kung bigla kang nakaramdam ng matinding pagkapagod, kahit hindi ka naman gumagawa ng mabigat na gawain, maaaring senyales ito ng bumababang kakayahan ng puso na mag-supply ng sapat na dugo sa ating katawan.
Minsan, ang pananakit o pamamanhid ng kaliwang braso, leeg o panga ay isa rin sa mga palatandaan na nalalapit na heart attack. Hindi ito dapat baliwalain, lalo na kung may kasamang paninikip ng dibdib at panghihina ng katawan. Ang ganitong sintomas ay nangyayari dahil ang puso at kaliwang bahagi ng katawan ay may shared nerve pathways. Kaya't ang pananakit ay maaaring maramdaman sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang mabilis, irregular o palpitating na tibok ng puso ay maaaring senyales ng arrhythmia, isang abnormal na electrical activity sa puso. Maaari itong maramdaman bilang biglaang paglakas ng tibok ng puso kahit hindi gumagalaw, pagkakaroon ng skip beats o pakiramdam na parang lumalaktaw ang tibok ng puso. Ang ilang klase ng arrhythmia ay hindi delikado, ngunit may ilan na maaaring humantong sa stroke o heart failure. Kaya't mahalagang kumonsulta sa doktor kung madalas itong nangyayari. Bukod pa rito, ang pamamaga ng paa, bukong-bukong, tiyan ay isa ring babala na maaaring may problema na sa puso. Kapag ang puso ay hindi na gumagana ng maayos, nagkakaroon ng fluid retention sa katawan na maaaring magdulot ng pamamaga sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Sa mga taong may congestive heart failure, madalas itong nararanasan kasama ng hirap sa paghinga at matinding pagkapagod. Maaari ding magkaroon ng mas banayad na sintomas ang heart attack bago pa ito mangyari. Halimbawa, may mga tao na nakakaranas ng hindi maipaliwanag na indigestion, pagsusuka o pakiramdam na parang may hangin sa tiyan na maaaring akalaing simpleng acid reflux lamang. Ngunit kung ito ay may kasamang pananakit sa dibdib o mas hirap sa paghinga, maaaring senyales ito ng posibleng atake sa puso. Sa kababaihan, minsan ay iba ang sintomas ng heart attack kumpara sa kalalakihan. Sa halip na matinding pananakit ng dibdib, mas madalas nilang nararanasan ang hindi maipaliwanag na pagkapagod, malamig na pawis, pananakit ng likod o leeg at matinding pagkabalisa o anxiety. Dahil dito, madalas na hindi agad napapansin na may nangyayaring problema sa kanilang puso. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga sintomas na ito, huwag baliwalain. Ang unang 60 minutes pagkatapos ng unang sintomas ay tinatawag na golden hour. Ito ang panahong may pinakamataas na posibilidad na mailigtas ang pasyente kung agad na mabibigyan ng tamang lunas.
Tumawag agad ng emergency at humingi ng tulong sa pinakamalapit na ospital upang maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Maraming dahilan ang maaaring magdulot ng sakit sa puso. Isa sa pinakakaraniwang dahilan ay ang hindi malusog na lifestyle tulad ng maling pagkain, kawalan ng ehersisyo, paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang sobrang alat at matatabang pagkain ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure at pagbabara ng ugat na isa sa mga pangunahing sanhi ng heart attack at stroke. Kapag madalas tayong kumakain ng pagkaing mataas sa sodium at trans fat tulad ng processed food, fast food at instant noodles, unti-unting nagbabara ang ating mga ugat dahil sa cholesterol buildup. Ito ay tinatawag na atherosclerosis kung saan ang arteries ay nagiging mas makitid dahil sa pagtigas ng plaque o taba sa loob nito. Dahil dito, mas nahihirapan ang dugo na dumaloy ng maayos na maaaring humantong sa heart attack. Ang sobrang timbang o obesity ay nagdadagdag din ng stress sa puso dahil mas kailangan nitong magbomba ng dugo ng mas matindi upang masuportahan ang buong katawan. Kapag sobra ang timbang, maaaring tumaas ang blood pressure, cholesterol at blood sugar na pawang nag-aambag sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso. Ang mataas na kolesterol at diabetes ay may malaking epekto rin sa kalusugan ng puso. Kapag mataas ang bad cholesterol o low density lipoprotein, may posibilidad na magkaroon ng plaque build-up sa arteries na maaaring humantong sa pagbabara ng daluyan ng dugo. Samantala, ang mataas na blood sugar levels ay maaaring makasira sa maliit na ugat sa puso at magdulot ng diabetic cardiomyopathy, isang kondisyon kung saan lumalambot o humihina ang kalamnan ng puso dahil sa diabetes. Isa sa pinaka nakakapinsalang kondisyon sa puso ay ang mataas na blood pressure o hypertension. Kapag patuloy na mataas ang blood pressure, mas tumitigas at kumikitid ang ugat dahil sa matinding pressure. Dahil dito, mas nahihirapan ang puso na magbomba ng dugo na maaaring magresulta sa cardiomegaly o paglaki ng puso, isang kondisyon na nagpapahina sa kakayahan nitong gumana ng maayos. Ang mataas na presyon ay maaari ring maging sanhi ng stroke kung saan maaaring pumutok ang ugat sa utak dahil sa sobrang pressure.
Hindi lang pisikal na kondisyon ang nakakaapekto sa ating puso. Ang sobrang stress at kakulangan sa tulog ay isa ring malaking factor sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Kapag madalas tayong nai-stress, ang ating katawan ay naglalabas ng stress hormones tulad ng cortisol at adrenaline na maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure at pamamaga ng ugat. Kapag chronic o matagal na ang stress, maaaring humantong ito sa irregular heartbeat o arrhythmia na maaaring mag-trigger ng heart attack. Ang mabuting balita, marami tayong magagawa upang mapanatili ang malusog na puso. Narito ang ilang natural na paraan upang maiwasan ang sakit sa puso. Una, kumain ng heart-healthy foods. Ang pagkain ng prutas at gulay ay makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at cholesterol levels. Piliin ang mga pagkaing mataas sa fiber tulad ng oatmeal, mansanas at gulay na nakakatulong sa pagsasala ng bad cholesterol sa katawan. Iwasan ang sobrang alat at matatabang pagkain, lalo na ang processed foods tulad ng instant noodles, canned goods at fast food na mataas sa sodium at trans fat na maaaring makabara sa ating ugat. Palitan ito ng masustansyang pagkain tulad ng isda na mayaman sa omega-3 tulad ng salmon, sardinas at tuna na makakatulong sa pagpapababa ng inflammation at blood pressure. Pangalawa, mag-ehersisyo ng regular. Ang 30 minutes na physical activity kada araw ay makakatulong sa pagpapalakas ng puso at pagpapababa ng blood pressure. Hindi kailangan maging intense agad ang workout. Kahit simpleng paglalakad, pagtakbo, o pagsasayaw ay may malaking benepisyo sa kalusugan ng puso. Pangatlo, bawasan ang stress. Ang sobrang stress ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure at maaaring mag-trigger ng heart attack. Maghanap ng healthy ways upang makapag-relax tulad ng meditation, deep breathing exercises, o paggawa ng mga hobbies na magpapasaya sa iyo. Pang-apat, umiwas sa paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang paninigarilyo ay nagdudulot ng pagpapaliit ng ugat at nagdadagdag sa posibilidad ng pagbabara ng arteries. Ang labis na pag-inom naman ng alak ay maaaring magdulot ng high blood pressure at heart failure sa katagalan.
At ang panghuli, magpatingin sa doktor ng regular. Kahit wala kang nararamdaman na sintomas, mahalagang magpa-check up upang masuri ang iyong blood pressure, cholesterol at blood sugar levels. Ang maagang pagtuklas ng problema ay maaaring makapigil sa mas malalang komplikasyon sa hinaharap. Ang sakit sa puso ay maaaring maiwasan, pero kinakailangan nating kumilos ngayon upang mapanatili ang ating kalusugan. Ang simpleng pagbabago sa diet, ehersisyo at stress management ay may malaking epekto sa pangangalaga sa ating puso. Tandaan, hindi natin kailangang hintayin na makaramdam ng sintomas bago kumilos. Mas mainam na alagaan ang ating puso habang maaga pa. Ikaw, ano ang ginagawa mong paraan para mapanatiling malakas ang iyong puso? May tips ka ba na gusto mong i-share? I-comment sa baba at pag-usapan natin. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At maraming salamat sa inyong panonood.